Good morning, good morning. Ngayon ay Friday, October 27. Tingnan niyo naman, napakaganda pa rin ang panahon dito sa atin sa Windsor. Yung ating neighbor, nagka-cut pa rin ng grass. Kagabi, nag-roast beef ako, pero di ba kahapon naglinis tayo ng shed? Eh, hindi ko na natapos dahil hinintay ko maluto yung beef. So sabi ko, ngayon na lang natin ituloy. So ayan, gumagawa ako ng, nagbo-boil ako ng patatas para gawin nating mashed potato. Ito naman, i-fry natin ng mabilis tong broccoli. At ito yung kagabing naluto nating roast beef. So, yan ang bali tanghalian natin. At mamaya naman, pabaon na rin natin kay Jessica sa kanyang trabaho. So, ngayon ay 10:35 ng umaga. Kaya, muli, magandang gabi, magandang tanghali, magandang umaga sa inyong lahat. Maya-maya naman, eh, aalis din tayo dahil meron tayong blood work na kailangan gawin. Kaya pupunta tayo sa Dynacare. Ayan. So, muli, napakaganda pa rin ang panahon dito sa amin sa Windsor. Salamat sa Diyos. Hindi pa bumabagsak ang snow sa atin. Ayan. Ayan. Yung aming kapitbahay, napakaganda ng puno. Nalagas na, pero nung una, ang ganda-ganda niya. Okay, so ayan. Luto na ako. At ready na siguro itong patatas para gawin nating mashed potato. Sandali lang to. Mabilisang fry lang para kumpleto tayo. Meron tayong vegetable, may potato.
Masarap to na mabilis lang ang luto para medyo crunchy siya. So, takpan lang natin siya ng mga 1 minute, 2 minutes, ganyan. Ayan. Lahat gagawin ko sa aking mga anak. Hanggat kaya ko pang magluto, paglingkuran sila. Ayan. O, di ba ang dali? Parang mabilisang fry lang siya. Saute, sabi nga. Dito ko na rin sa kaldero imamash tong potato para tipid sa hugasan. Nilagyan ko lang siya ng butter at flakes pepper. Tapos timplahan pa natin kung kailangan pa ng salt. Kasi habang nilalaga ko naman siya, nilagyan ko na siya ng salt yung tubig. Kaya mamaya na lang natin siya dadagdagan kung kinakailangan pa ng salt. Pwede ko rin siyang lagyan ng milk. Depende kung, kasi pag may milk lang, ang dali niyang parang hindi siya magtatagal. Nagwo-watery siya. Kung okay lang kung isang kainan, pero minsan may labi nga, di ba? Kaya siguro butter na lang. At yung sabaw naman nitong ating roast beef, gagawin natin siyang gravy. So, yung sauce niya, palalaputin natin at gagawin natin gravy sa ating beef at mashed potato.
So, ayan ang ating meal. Sana kahapon eh, pero meal na rin natin sa Friday. Ayan. So, tamang-tama. Malapit na ang tanghalian. Ayan. Titikman natin kung tama na yung alat. Tikman natin. Sarap. Malinamnam. Dadagdagan ko pa ng konting butter. Yan. Dagdagan pa natin ng butter. So, yan. Simpleng-simple lang ang ating mashed potato. Nilaga lang natin. Butter, salt and pepper. At sabi ko nga, pwede nyo siyang lagyan ng milk or cream. Depende yan sa inyo. Pero ako, hindi ko na siya lalagyan ng milk dahil para matagal lang ang buhay kung meron mang malabi. Yan, ang sarap-sarap po niya, ang linamnam dahil din na rin sa butter. Ayan, lagyan pa rin natin ng black pepper. Konti lang. Ayan. At maghiwa tayo ng green onion kasi yung iba gusto may green onion, yung iba ayaw. Ayan. Tapos na ang aking lunch sa Friday. Ang ating saute broccoli, mashed potato, at roast beef. Muli, God bless everyone. Take care. Bye for now. Magro-roast beef ako. Ito lang ang ingredients natin. Salt, pepper,
And what if they don't get in?
lagyan din natin ng pepper flakes.
Konting oil. Saka i-rub natin. Yan. Ang halo niya, celery, onion, carrot, saka potato. So, i-bake natin siya siguro mga 2-3 hours. Yan. So, baliktarin naman natin.